Magandang umaga, East Asia!
Magandang tanghali, classmate!
At magandang gabi, mga ka-heartbeat!
Alam niyo naman, ito po ang programa para sa mga mangmang, ignorante, mal-edukado at mapanghusgang lipunan po ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo at hindi nanonood ng aksyon.
Welcome sa number one news and commentary program sa buong Milky Way. Walang kokontra sa Kontrabando!
Kontrabando!
Sa ulo ng mga namamaga at nagnananang balita, party girl, inupakan ng kanyang syota matapos mahuling pumaparty.
Mm-hmm.
Huwag ganon, tol!
Huwag ganun, tol!
Mga nahuling mandurukot sa M R T nagbigay ng ginintuang payo sa mga mananakay para hindi nila mabiktima.
Sandamakmak na beer nagkalat sa Katipunan?
Ito ang masarap na ipulutan sa beer, balot, sa bayan ng Pateros.
Balot.
Bagsakan ng itlog!
Iyon! Isa ka lang itlog, oh.
Oh, tinangkang sungkitin ang world record sa paramihan ng ihahaing balot.
Kung may eggs, dapat meron din nito. Oplan Too Little! Gaano nga ba kahalaga ang pagtatalop kay Junjun? Yan ang special report ihatid sa atin ng ating gender sensitivity expert na si Bart.
At sa ating komentaryong kupal, mga kapatid, pag-uusapan po ng ating security and counter-terrorism expert. Nako, pinatunayan niya sa pagkakataong ito, hindi lang siya eksperto sa mga usapin na ganyan. Eksperto rin siya sa usapin ng transportasyon.
Aba!
Tungkol po sa ating tren, mga kapatid, ang pag-uusapan ng ating paboritong si Generoso Kupal.
Hindi na nakapalag ang isang bebot matapos siyang upakan ng kanyang boyfriend.
Hoy!
Nako, wag ganun.
Nakipag-party kasi si ate kahit pa pinagbawalan na ng suspect. Pero ang matindi, kalukadidang lang pala ni ate ang syota niyang super seloso. Narito ang report. Duguan ng babaeng ito na itatago na lang natin sa pangalang Violet matapos jombagin ng kanyang boyfriend. Kwento ni Violet, pumunta siya sa birthday ng kaibigan. Teka, bakit mukhang Amerikana yung drawing kay ate? Hmm, anyway, hindi pa nagiinit ang puwet niya sa party, pinapauwi na siya ng kanyang labidabs na si Jason dahil ayaw daw nitong nakikiparty siya.
Eh, pag lasing may sayad talaga yun.
Pinuntahan ng selosong si Jason si Violet dahil sa takot na baka magwala ang kanyang honey bunch, napilitang lumabas si ate.
Pagmura ko, so ayoko na minumura ko, pinag-iinit mo ulo ko. Tapos dumampot siya ng bato, tapos sinampas diretso sa ulo ko. Nataranta siya kasi bumulwak yung dugo sa ulo ko eh.
Palusot ng suspect, hindi niya sinadyang nasaktan ang nobya. Hindi mo sinadya? Eh, hinampas mo ng bato.
Kung may ginawa akong kasalanan, di na ako magpapahuli ng barangay. Pupunta na lang ako dito.
Kahit nagsorry na si Babe, kinasuhan pa rin siya ni Violet. Kabit lang pala niya kasi ito. O M G!
Kailangan ko siyang kasuhan kasi pag hindi, hiwalayan ako ng asawa ko. Kasi iniisip ng asawa ko, mahal ko siya.
Haba ng hair mo, te! Umaksyon, Ramon Bautista, News five, Kontrabando.
Mali yan, tol.
Huwag ganon.
Ganon.
Huwag niyo sasaktan ng mga, mga ate.
Ate.
Teka muna, let, theoretical question, ano? Baka naman kasi si ate, pag pumaparty, may ginagawa talagang kakaiba na ikasiselos ng lalaki.
Kahit na, wag, wag
Oh, pero dapat
Hindi pa rin dahilan yon.
mong, oh, wag mong pagbubuhatan ng kamay.
hindi yung dahilan para saktan. Ang mga babae minamahal, hindi sinasaktan.
Masama yon. At ginagalang.
Minamahal.
Kaya Jun, mga dadbad na ganyan.
Mm-hmm.
Teka muna, ba't ka ba nakahubad?
Mainit.
Sa traffic.
Matraffic.
Matraffic. Oo nga. Mm. Okay mga kapatid, tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Tiklo ang isang grupo ng mandurukot na nambibiktima ng mga pasahero ng M R T. Pero sa kabalintunaan ng tadhana, kung sino pa ang mga kawatan, sila pa ang nagbibigay ng payo sa mga pasahero para hindi raw manakawan.
Bait.
Bait niyo naman mga brad. Mandurukot sa M R T sina Ramoncito at Roderick nahuli sa Santolan Station at shinare nila ang kanilang modus.
Taga-bangga para po totally na makuha po yung item na makukuha. Kapag nakuha na po, magkakanya-kanya na po kami.
Pero hindi pa nga nila nasusulit ang ninakaw na iPhone six Plus na bisto agad sila ng biktima. <laughs> Hindi man lang sila nakapag-Clash of Clans.
Sumigaw po siya eh, tapos may nakarinig na guard. Yun na, nahuli na kami.
Si Mark naman, nadampot sa M R T Cubao. Kwento ng kanyang dinukutan, naramdaman niyang wala na ang cellphone niya sa bulsa.
Pagtingin ko sa sahig, nakita ko yung cellphone ko, natatapakan. Kinuha ko agad pero inalis na ng lalaki yung tapak dun sa cellphone ko.
Palusot ni Mark,
Gusto kong masauli din yung cellphone niya.
sa huli, nakuha pa niyang magbigay ng payo sa mga pasahero ng M R T. The nerves!
Sa susunod na ano, pag may mga mahalagang gamit, lalo na pag mahal, kailangan dito talaga ilalagay. Pag ano, lalo na siksikan dahil maraming mga mandurukot talaga dyan sa M R T na yan.
Ika nga, ang magnanakaw, galit sa kapwa magnanakaw. Umaaksyon, Lourd de Veyra, News five, Kontrabando.
Dahil sa isang aksidente, bumaha ng beer sa Katipunan, Av oh, Katipunan Avenue. Pero imbes na makoncern ng ilan nating mga bayaw kung may nasaktan sa aksidente, inuna pa nila ang uh, instinct nila kung makakascore sila ng libreng toma.
Ay, nako.
Saktong-sakto sa amin yung mga bayaw na yan, no?
Narito ang report.
Basag-basag at nagkalat ang dose-dose ng case ng beer sa Katipunan. Sayang mga tol! Nawalan kasi ng kontrol ang truck na may bitbit nito at tumawid sa kabilang lane. Nabagari nito ang isang kotse at isang taxi. Sayang talaga yung mga beer.
Nung mawalan po kami ng kontrol, kumabila na po yung truck, hindi na po namin napigil. Ah, tapos yung taxi, para padating yung taxi. Nakahinto na ako nung bumangga siya.
Bigla na lang siyang bumalagbag eh. Hindi ko talaga kaya iwasan eh kasi nan bumundol na talaga sa akin eh.
Okay lang kaya yung mga beer? Nagdulot ang aksidente ng matinding traffic pero may ibang kumag na nanamantala at pinagpestahan ang mga hindi nabasag na beer.
Lagay natin sa likod.
Alak po.
Uy, kunwari pang nagte-text si kuya.
Bakit po natin nilagay sa likod, sir? Ba't nilagay sa likod? Nagpakarga kayo ng beer sa likod?
Naputol ba ang dila mo, sir?
Nabangga na yung tao, parang inaano nyo pa.
Pumayag daw yung ano eh, yung driver ng truck.
Yung sino? Sino po pumayag? Sino, sino?
Yun, ano.
Pumayag yung? Binayaran nyo?
Uy, teka lang, kuya. Ni-interview ka pa. Excited na siguro siyang uminom. Kapalmuks ka, tol. Umaksyon, R A Rivera, News five Kontrabando.
Eto mga tol ha. I have two eggs, the left and the right.
Shh, bastusan ba?
Hindi, iba to, iba to.
May mga, naghubad ka na nga kanina eh.
Ito yung report ko ha. Pero ang mga taga-Pateros eh hindi mabilang ang dami ng kanilang mga itlog. Paano kasi nilang basagin ang record na pinakamaraming balut na ihahain sa pagkainan?
Hmm.
Food trip tayo sa report na ito. Tinaguri ang balut capital of the Philippines ang Pateros. Nasa twenty porsyento ng mga residente ay nabuhay sa pagbebenta nito. Kamakailan ay sa damakmak na betlog ay este, balot ang nilabas nila. Ang kanilang target, ang Guinness World Record para sa pinakamaraming serving ng balut sa buong mundo. Kinakailangan nila ng halos isang libong balut, sampung litrong toyo, labing apat na litrong suka at halos limang daang piraso ng bawang at sibuyas. Ang timpla dito, obvious ba? Basta hindi tinola, hindi rin sinigang.
Adobo is a very known na Filipino kind of uh, luto.
Tatlumpu't limang chef ang nagtulong-tulong sa pagluluto. Matapos ang isang oras, luto na ang giant adobong balut na umabot sa one hundred seventeen kilos. Kanin nga mga alipin!
Ulam eh.
Ang mga lumantak na residente, solve na solve sa boodle fight!
Talagang sarap na sarap sila sa pagsubo ng itlog.
Noy!
Aba, dapat lang na tayong mga Pinoy ang gumawa ng world record sa balot. Alangan namang talunin pa tayo ng mga taga-Trinidad and Tobago. Umaaksyon! Jun Sabayton, News five Kontrabando.
Nakakatigas yan ng tuhod.
Balot?
Diba?
Sakit, sakit sa sakit.
Ang taas siguro ng high blood nila doon.
Sakit yan sa, ano tol, batok tol.
Bagay na bagay doon sa beer na tumapon sa Katipunan.
Oo.
Parang kabayawan talaga itong mga report natin, ano?
Ibang klase, oo.
Man.
Eh, ito ang susunod.
Ito, ayon sa World Health Organization, pitong porsyento ng mga binatilyong Pinoy ang supot
Ano?
Supot!
noong two thousand nine.
Mhm.
Ano naman problema sa supot?
Kumpara sa ibang bansa, mas maraming foreigner ang supot. Tama nga naman.
Oo.
Taon-taon kasi tuwing summer, nagkalat ang mga Operation Tuli.
Mhm.
Gaano nga ba kahalaga ang pagpapatuli? Yan ang aksyonan ng ating gender sensitivity expert na si Bart sa kanyang special report.
I'm walking the sunshine, oh, and it feels good. Oh mga guys, summer days, hindi lang bakasyon, outing, swimming, pasyal ang ginagawa ng pamilya. Pati yung mga pamangkin ko. Panahon din ngayon ng pagtutuli. Dito mismo sa Barangay Maysilo, Malabon, isasagawa ang Oplan Tuli. Kaya mga bagets, samahan niyo ako dito para malaman natin kung ano mangyari sa inyo. Kaya tara, tsikahin natin sila. Hi, Doc Jonald Villanueva. Ang gwapo ni Doc, oh, di ba? <laughs> Doc, may question po ako. Bakit ba mahalaga ang pagpapatuli ng isang lalaki?
Ang sabi kasi nila kapag daw hindi nagpatuli, yun daw anak ng lalaki hindi patuli, eh magmumuta daw.
Mm. Ay!
Siyempre, yung reason bakit tayo nagpapatuli, eh number one is yung hygiene.
Meron akong ano, mga kilalang mga foreigner na hindi sila nagpapatuli.
Ako din maraming kilalang foreigner na hindi tuli. Gusto mo malaman kung sino?
Pwede, pwede. <laughs> Type ko yung mga ganyan, no? Mga foreigner. Anong pangalan mo?
Julius po.
Uy, Julius. May pamangkin kaya ako, Julius din. Ano ba pakiramdam mo ngayon?
Kinakabahan.
Kinakabahan ka. Kaya mo yan. Meron bang iba-ibang klase na pagkakat ng sa isang pagpapatuli?
May German cut at saka yung may dorsal cut na tinatawag.
German. Ah.
Yung German cut, tatanggalin nila yung lahat ng balat na nakapalibot dun sa ulo ng ari ng lalaki.
Ah, German. Ah, mm.
Yung naman dorsal cut, gugupitin saka lang itatahi dun sa likod.
Mm.
Ngayon, dahil mas moderno na tayo, dati kasi 'di ba nag-uumpisa lang tayo sa pokpok, tapos tatalon sa ilog.
Mm. Oo, ganun nga.
Ngayon, may mga ino-offer na na mga tinatawag na laser. Ang ginagawa ito sa mga ospital.
Mm.
Instead na tatahiin, eh, ile-laser na lang.
Uy, ilang taon ka na?
Onse po.
Onse. Ang laking bulas mo na. Totoo ba, Dok, pagka yung siyang tinutuli, eh, nakita ng isang babae, saka bakla, mangangamatis ba to?
Ah, ang pangangamatis kasi, eh, normal yon na pinagdadaanan ng isang sugat.
Ah, oo.
So, talagang mangangamatis yon. Eh, ngayon, kung tinignan naman ba ng bakla, eh, mas mahirap kung maging yung upo kaysa kamatis.
Mm. Oo nga, no. Pero masarap kaya yun, di ba?
<laughs>
Upo, kamatis, gustong-gusto ko yung mga prutas, ay mga gulay na yan. Ready ka na ba magpatuli?
Mm, sabi nila, pag nagpatuli daw, magiging tunay na lalaki. Lalaki tayo, ha? O, tara, apir. Tunay na lalaki nga. Totoo ba pagka tinuli ang isang bata, eh, bigla nang tatangkad?
Usually kasi ang edad na pagtutuli sa mga bata, eh mga edad na kung saan eh natatapat na tumatangkad na sila. So nagkakataon na kapag tinuli, eh tumatangkad sila.
Ah. Mm. Yeah, oh. Tapos na tong batang to, ha? Hello, Baget. Oh, ano pakiramdam na natapos ka na matuli?
Masakit po.
Masakit pa rin? Oh. Ilang days po ba yan maghihilom ang isang sugat?
Usually gumagaling ang sugat sa loob ng isang linggo.
Dok, anong advice niyo sa mga batang na gusto magpatuli, bago pa lang magpatuli?
Una-una, huwag kayong matatakot kasi ang pagpapatuli eh sa ngayon eh hindi na siya masakit dahil sa meron na tayo anesthesia. Totoo yung sinasabi nila na parang kagat na lang siya ng langgam. After nun, wala ka nang mararamdaman. Tapos, pag natuli ka na, ganap ka ng lalaki.
Wow, o tingnan mo nga naman. Pag nagpatuli ka agad, tunay na lalaki gaya ko. Di ba, Dok? Oh, Dok, oh. I love it. At yan ang special report mula dito sa Malabon. Ako si Bart sa News five, Kontrabando.
Ikaw ba si Bart?
Opo.
Ay, ikaw na yung susunod.
No, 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 ayoko, ayoko, no, no. Natakot ako, natakot ako. Ah! Tulungan niyo ako!
Wala namang problema sa pagiging supot. Hindi naman sukatan ng pagkalalaki yan.
Oo.
Oh, tingin niyo, tingin niyo, gano'n?
Hindi.
Sa Pilipinas kasi, ano yan, rites of passage yan.
Kahit na,
Lalaki ka na.
Hindi kasi, kaya nagpapatuloy yung isang tao, eh, hygiene din yan.
Hygiene, pwede uh, mahugasan.
Pwede mahugasan. Alam mo, maraming bansa, kaya sa Europa, no? May mga hoodie pa rin mga lalaki kahit matanda na.
Sabi nga nila, eto daw mga hoodie na to, o yung mga foreskin.
Mm.
Sabi nga ni Bayaw, hygiene yan kasi dyan nabubuo oh.
mm.
yung dumi na tinatawag na kupal. Mm. Di ba? Kaya parang amoy kambing, kupal yun.
yung Yung kupal ba tawag doon?
Oo.
Oh, okay, sige.
yung ano. Ang problema ng kupal, sir?
Wait.
Magbabalik po ang kontrabando.
Kapit na mga bayaw, eto na ang ating top five for the day.
Sa numero singko, ang pagbubuhat ng bangko ni Senator Tito Sotto tungkol sa paggamit ng alias ng mga opisyal ng M I L F.
Isa lang ang question ko sa Government Peace Panel ang tanong ko. Kung ikakasal ba ang anak nila, payag sila na yung mapapangasawa ipipirma sa marriage contract, contract alias?
Thank you, sir.
Diba?
Thank you, sir.
Maganda yung question ko, di ba?
Sa numero four, four ang parinig ng acting P N P Chief Leonardo Espina sa mga pasaway na parak na sakto rin sa ating mga bayaw.
Maaring napakaganda ng itsura mo, napakagaling mong uh, magsuot ng uniforme, pero hindi naman maganda ugali mo, hindi tama yon. Maaring napakaganda ng ugali mo, pero hindi ka naman nag-aahit, hindi maganda yung uniforme mo, di hindi rin maganda.
At sa numero tres, mga kapatid, ang napakalinaw na sagot ni Manny Pacquiao kung siya ay magre-retiro na sa Kongreso, este sa boxing.
Ikaw, ikaw ang last fight niya bago siya mag-retire.
Baka pareho kami.
<laughs> Magre-retire ka na ba? Iniisip mo na rin?
Sige. Diba? Sige, thank you na.
Bye,
Sa numero dos, balak daw bumalik ni Maria Ozawa sa bansa next month.
Palakpakan.
May balak pa raw siyang lumabas sa T V.
Hoy!
Eh, anong channel ba? Hmm?
T V five.
There you go! That's a magic word.
At mga kapatid, ang number one soundbite natin for the week ay, kung last week pa na yung fist bump at shhh ni Secretary Mar Roxas, iba naman ang trip niya ngayon. Ano kaya to?
Orange, orange. Na nasa ano? Ha? Wow. High five, high five. Okay. Thank you, John. Thank you. Okay, isa pa, isa pa, isa pa. Thank you. Thank you. Ha? Isa pa. Five, high five, high five, John. High five, John. Yes! Thank you.
Ako po, si Generoso Kupal. Inuulit ko, hindi ako nagmumura. Yan talaga ang pangalan ko. Pero sa pagkakataong to, mukhang may mas kukupal pa kaysa pangalan ko. Ito na nga siguro ang natitinggang aksyon ng pamahalaan hinggil sa pagdidiskaril ng P N R at padalas na padalas na pagtigil ng operasyon ng M R T. Susme, ang pagkasira ng mga tren ng Pilipinas ay isang sintomas ng napakalaking kapalpakan ng serbisyo publiko. Binta tayo ng binta ng kotse, dagdag tayo ng dagdag ng mga bus, eh, hindi naman lumalaki ang ating mga kalye. Ang opisyal ng D O T C ay hindi naubusan ng palusot sa mga sunod-sunod na sabit ng mga tren natin. Hindi naman sila ang nakipagsiksikan sa loob tayo. Palibhasa, itong sila abaya ay hindi kailangang sumakay ng tren. Mala sardinas ang siksikan sa loob ng tren. Hoy! Mas maluwang pa nga yata ang loob ng lata ng sardinas. Buti pa nga ang sardinas hindi kailangang pumila sa ilalim ng mainit na araw. Hiling ko lang sana ay maayos ng pamahalaan ang ating mga sistema ng transportasyon. Sana pagdating ng araw, ang mga anak mo at mga apo ko ay matiwasay na makaikot-ikot sa Metro Manila. Siguro, para kumilos ang gobyerno, isa lang ang kailangang gawin. Ang mapahiya muna sa buong mundo. Kagaya ng nangyari sa Naiyawan, na ilang beses na pabilang sa listahan ng pinakapangit na airport sa buong mundo. Ganyan kasi tayong mga Pinoy. Kikilos lang kung hindi papahiyain. Kailangan mo nang masaktan. Di ba? Ang sarap ninyong saksakan ng batuta sa ngalangala. Ako po si Generoso Kupal. Hindi lang ako eksperto sa security and counter-terrorism. Eksperto rin ako sa transportasyon at komunikasyon.
Maraming salamat, Generoso Kupal, ang ating premyadong security and counter-terrorism expert na eksperto rin sa transportasyon.
Transportasyon. At yan na naman ang isang edisyon ng mga namamaga at nagnananang balita.
Ito ang programa para sa mga mangmang, ignorante at mapanghusgang lipunan ng social media na hindi nagbabasa ng dyaryo.
Puro rakrakan na ito sa ngalan ni Lourd de Veyra, Jun Sabayton, R A. Rivera, Bart, at si Kupal. Ako po si Ramon Bautista. Walang kokontra sa Kontrabando!
Kontrabando! Okay, thank you. Sorry po. Ito na po.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.